Maraming mga mall sa Visayas ang dinarayo para mag-shopping at mag-enjoy, pero hindi lahat ng malls ay exciting, kaya sa video na to pag-uusapan natin ang Top ten pinaka-boring na malls sa Visayas. Simulan na natin. Top ten A P M Mall Cebu. Kapag pumasok ka dito, marami namang stalls pero napaka-basic ng mall na to at wala siyang entertainment spots. Kaya hindi talaga ito pang malling, kundi pang quick shopping lang. Nasa likod lang din siya ng S M City Cebu. At dahil dito, halos lahat ng tao mas pipiliin na lang pumasok sa mas malaki at mas kumpletong mall kesa dito. Para bang kung may choice ka na mag-S M, bakit ka papapasok dito? Top nine Robinsons Place Roxas. Kilala ang Robinsons pagdating sa malalaking malls. Pero dito sa Roxas, basic at limitado lang ang shops. Wala masyadong choices kaya hindi ito dinadayo gaya ng ibang Robinsons Malls sa Visayas. Malaking tulong pa rin naman si Robinsons Roxas para sa mga taga-Capiz pagdating sa convenience, pero kung ang usapan ay mall experience, ambience, at entertainment, medyo kulang siya kung ikukumpara sa ibang mga sikat na mall sa Visayas. Top eight Gaisano Grand Calbayog, isa sa mga pinakakaraniwang Gaisano Grand. Grocery at ilang stalls. Walang cinema, wala ring masyadong restaurants or food choices na kakaiba. Kung gutom ka, halos fast food lang o maliliit na kainan lang ang makikita mo. Malaki naman ang department store, pero mga usual na stuffs lang ang ino-offer. Kung local ka, useful. Pero kung typical na malling ang hanap mo, boring siya. Top seven Gaisano Capital Tacloban. Isa sa mga luma na ring malls sa Tacloban. Pagpasok mo pa lang mapapansin mong basic at plain ang design. Walang kakaibang architecture, walang sosyal na ambience, at higit sa lahat walang malawak na entertainment area. May department store naman at supermarket pero kapag ikinumpara mo sa Robinsons Place Tacloban, sobrang bitin dahil halos essentials lang ang meron dito. Kumbaga kung ang hanap mo ay kakaibang malling experience, wala nun dito. Top six City Mall Dumaguete. Katulad ng iba pang city mall sa bansa ay maliit lang din ito. Pagpasok mo sa loob, andyan agad ang supermarket, ilang fast food chains at iilang retail stalls. Pero kung ang hanap mo ay isang shopping experience na puno ng variety, fashion stores at entertainment, huwag ka nang umasa. Kasi sa totoo lang, pang quick stop lang talaga siya dahil limited lang ang makikita mo rito. Kaya maraming locals ang mas pinipili pa rin ang mas malalaking mga mall sa Dumaguete. Top five City Mall Consolacion. Maliit lang talaga ang mall na to. Kung papasok ka, parang iilang steps lang nasa dulo ka na agad. Halos wala rin masyadong choices ng stores. May groceries, ilang fast food chains at konting boutiques, pero hindi ka talaga makakapag-shopping spree dito. Kaya kung naghahanap ka ng mga sikat na brands o mga specialty shops, malamang na wala ka ring makikita dito. Kung bored ka, mas lalo kang maiinip pag nandito ka. Top four Gaisano Grand Mall Toledo. Sa unang tingin mukhang malaki at promising ang mall na to dahil nga sa Gaisano Grand siya. Pero pagpasok mo, dun mo na agad mararamdaman kung bakit maraming nagsasabi na boring ang mall na to. Meron siyang grocery, department store at ilang mga basic stalls, Pero maliban dun, wala ka nang masyadong makikita. Kumbaga, hindi siya considered na mall experience kundi parang malaking grocery lang. Top three Gaisano Grand Fiesta Mall, Talisay. Sa labas, akala mo malaki at kumpleto dahil may Fiesta Mall sa pangalan. Pero pagpasok mo sa loob, dun mo marirealize na hindi pala ganun ka-fiesta ang experience. Hindi mo makikita dito yung mga sikat na international shops or specialty stores na makikita mo sa Ayala or S M. Medyo outdated na rin ang design at atmosphere. Basic lang ang interior at walang modern features. Tinawag siyang Fiesta Mall pero wala talagang fiesta na vibes. Mas nakaka-bored kesa nakaka-enjoy. Top two Mactan Marina Mall. Isa to sa pinakamaliit na mall sa Visayas. Kung turista ka, malamang mapapansin mo agad siya kasi malapit lang sa airport. Convenient ang location, pero yun na nga, convenience lang, wala kang maaasahan na malling experience dito. May mga kainan din naman at ilang shops pero parang commercial center lang, hindi talaga mall. Kaya kung malling ang habol mo, mabilis kang mabobored dito. Top one Gaisano Grand Mall, Mactan. At ito na nga ang nangunguna sa listahan. Pagpasok mo pa lang sa mall, para kang bumalik ulit sa early two thousands na pakiramdam. Marami ding reklamo online tungkol sa mahina ang aircon, hindi gumagana ang escalator, at may mga saradong shops. Kung ikukumpara mo siya sa ibang mga mall sa Cebu, sobrang bitin ang experience mo dito. Kaya siya ang deserving na maging number one sa pinaka-boring na mall sa Visayas. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po!